Ang kabanatang ito ay batay sa Exodus chapter eleven at Exodus chapter twelve. Noong ang kahilingan tungkol sa pagpapalaya sa Israel ay unang inihayag sa hari ng Ehipto, ang babala tungkol sa pinakakilabot na salot ay ibinigay. Si Moises ay inutusan upang sabihin kay Paraon, ganito ang sabi ng Panginoon, Ang Israel ay aking anak, aking panganay, at aking sinabi sa iyo, pahintulutan mong ang aking anak ay yumaon upang siya'y makapaglingkod sa akin, at ayaw mo siyang payaunin. Narito, aking papatayin ang iyong anak, ang iyong panganay. Bagaman hinahamak ng mga Ehipsyo ang mga Israelita, ay pinararangalan ng Diyos na sila ay ibinukod upang maging tagapag-ingat ng kanyang mga utos. Sa natatanging pagpapala at karapatang ipinagkaloob sa kanila, sila ay may kahigitan sa mga bansa, tulad sa kahigitan ng panganay na anak sa mga magkakapatid. Ang kahatulang unang ibinabala sa Ehipto ang huling ipapataw. Ang Diyos ay mapagtiis at mahabagin. Maingat niyang inaalagaan ang mga nilikha ayon sa kanyang wangis. Kung sa pagkawala ng kanilang mga ani at ng kanilang mga alagang baka at tupa, ang mga Ehipsyo ay nagsisi. Hindi na sana namatay ang kanilang mga anak. Subalit ang buong bansa ay may katigasan ng ulong tumanggi sa utos ng Diyos. At ngayon, ang pangwakas na hatol ay malapit nang ipataw. Si Moises ay binawalan, lakip ang parusang kamatayan. Sa muling pagpapakita kay Paraon, subalit isa pang pabalita ang kinakailangang maparating sa mapanghimagsik na hari. At muli si Moises ay humarap sa kanya na may kakilakilabot na pahayag. Ganito ang sinasabi ng Panginoon, sa may hating gabi ay lalabas ako sa gitna ng Ehipto, at lahat ng mga panganay sa lupain ng Ehipto ay mamamatay. Mula sa panganay ni Paraon na nakaluklok sa kanyang luklukan, hanggang sa panganay ng aliping babae na nasa likuran ng gilingan. At ang lahat ng mga panganay sa mga hayop.
At magkakaroon ng malakas na hiyawan sa buong lupain ng Ehipto, na hindi magkakaroon pa ng katulad nito. Datapwat sa lahat ng anak ng Israel, mula sa tao hanggang sa hayop, ay walang magagalaw kahit isang aso ng kanilang dila, laban sa tao o sa hayop, upang inyong makilala kung paano ang pagkakalagay ng pagkakaiba ng Panginoon sa mga Ehipsyo at sa Israel. At babain ako nitong lahat na iyong lingkod, at magsisiyukod sa akin na magsasabi, "Umalis ka at ang buong bayan na sumusunod sa iyo, at pagkatapos niyaon ay aalis ako." Bago isakatuparan ang hatol na ito, ang Panginoon sa pamamagitan ni Moises ay nagbilin sa mga anak ni Israel tungkol sa kanilang pag-alis mula sa Ehipto, at higit sa lahat tungkol sa kanilang kaligtasan mula sa darating na hatol. Ang bawat sambahayan, nag-iisa o kasama ng iba, ay kinakailangang pumatay ng isang tupa o batang kambing na walang kapintasan. At sa pamamagitan ng isang bigkis ng hisopo ay maglalagay ng dugo noon sa dalawang haligi ng pinto at sa itaas ng pintuan ng bahay, upang ang mamumuksang anghel na darating sa hating gabi ay hindi pumasok sa tirahang iyon. Kanilang kakainin ang inihaw na laman noon, kasama ng tinapay na walang lebadura at mapait na gulay, gaya ng sabi ni Moises. May bigkis ang inyong baywang, ang inyong mga pangyapak ay nakasuot sa inyong mga paa, at ang inyong tungkod ay tangan ninyo sa inyong kamay, at inyong kakaning dali-dali siyang Paskwa ng Panginoon. Ang Panginoon ay nagsabi, Ako'y dadaan sa lupain ng Ehipto sa gabing yaon, at aking lilipulin ang lahat ng mga panganay sa lupain ng Ehipto, maging tao at maging hayop, at gagawa ako ng kahatulan. At ang dugo ay magiging sa inyo'y isang tanda sa mga bahay na inyong kinaroroonan. At pagka aking nakita ang dugo, ay lalampasan ko kayo, at walang salot na sasa inyo, napapatay sa inyo sa pananakit ko sa lupaing Ehipto. Bilang pag-alaala sa dakilang pagliligtas na ito, ay may isang kapistahang ipapangilin taon-taon ng mga Israelita sa lahat ng lahi sa hinaharap. Ang araw na ito'y magiging sa inyo'y isang alaala at inyong ipagdidiwang na pinakapista sa Panginoon. Sa buong panahon ng inyong lahi ay inyong ipagdiriwang na pinakapista na bilang tuntunin magpakailanman.
Samantalang kanilang ipinagdiriwang ang kapistahan sa mga darating na mga taon, ay kanilang isasaysay sa kanilang mga anak ang kasaysayan ng dakilang pagliligtas na ito. Ayon kay Moises, inyong sasabihin, siyang paghain sa Paskwa ng Panginoon na kanyang nilampasan ang mga bahay ng mga anak ni Israel sa Ehipto, nang kanyang sugatan ang mga Ehipsyo at iniligtas ang aming mga sambahayan. Dagdag dito, ang panganay sa mga tao ganun din sa mga hayop ay magiging sa Panginoon, na maibabalik lamang sa pamamagitan ng pagtubos. Bilang pagkilala na nang ang mga panganay sa Ehipto ay namatay. Ang sa Israel, bagaman naingatan, ay napasa ganoong kalagayan din, kung di dahil sa pantubos na hain. Lahat ng mga panganay ay sa akin, pahayag ng Panginoon, sapagkat ng araw na aking lipulin ang lahat ng mga panganay sa lupain ng Ehipto, ay aking pinapaging banal sa akin ang lahat ng mga panganay sa Israel. Maging tao at maging hayop, sila'y magiging akin. Mga Bilang tres, verse thirteen. Matapos itatag ang paglilingkod sa santuario, pinili ng Panginoon ukol sa kanya sa lipi ni Levi. Sila'y buong nabigay sa akin sa gitna ng mga anak ni Israel, wika niya. Aking kinuha ang mga Levita na kapalit ng lahat ng mga panganay sa gitna ng mga anak ni Israel. Ganun pa man, ang lahat ng mga tao ay kinakailangan pa ring sa pagkilala sa kahabagan ng Diyos ay magbayad ng halagang pantubos para sa panganay na anak. Ang Paskwa ay magiging isang alaala at sagisag, hindi lamang tumutukoy sa nakaraang pagkaligtas mula sa Ehipto, kundi sa hinaharap na lalong dakilang pagliligtas na isasagawa ni Kristo sa pagliligtas sa kanyang bayan mula sa pagkaalipin sa kasalanan. Ang sakripisyong kordero ay kumakatawan sa kordero ng Diyos. Nasa kanya ang tangi nating pag-asa ng kaligtasan. Sabi ng apostol, ang kordero ng ating Paskwa ay naihain na. Hindi sapat ang mamatay ang kordero ng Paskwa. Ang dugo noon ay kinakailangang maiwisik sa mga haligi ng pintuan. Ganon din naman, ang dugo ni Kristo ay kinakailangang mailapat sa kaluluwa. Tayo ay kinakailangang maniwala, hindi lamang na siya ay namatay para sa sanlibutan, kundi siya ay namatay para sa bawat isa sa atin.
Kinakailangang iukol natin para sa ating mga sarili ang kabutihan ng sakripisyo niyang pantubos. Ang hisopo na ginamit sa pagwiwisik ng dugo ay sagisag ng paglilinis, kung kaya't ginagamit sa paglilinis ng ketongin at noong mga narumihan sa pagkakahipo sa patay. Sa dalangin ng mga awit, ang kahalagahan noon ay makikita rin. Linisin mo ako ng hisopo at ako'y magiging malinis. Hugasan mo ako at ako'y magiging lalong maputi kaysa niebe. Mga Awit chapter fifty-one, verse seven. Ang kordero ay ihahandang buo. Kinakailangang wala ni isang buto ang mababasag. Kaya wala ni isang buto ang mababasag sa kordero ng Diyos na mamamatay para sa atin. Sa ganong paraan ay inihahayag din ang kalubusan ng sakripisyo ni Kristo. Ang laman ay kinakailangang kainin. Hindi sapat kahit tayo ay maniwala kay Kristo upang patawarin ang kasalanan. Kinakailangang sa pamamagitan ng pananampalataya, tayo ay patuloy na tumatanggap ng espiritual na lakas at sustansya mula sa Kanya sa pamamagitan ng Kanyang salita. Sabi ni Kristo, maliban ng inyong kainin ang laman ng Anak ng Tao at inumin ang kanyang dugo, ay wala kayong buhay sa inyong sarili. Ang kumakain ng aking laman at umiinom ng aking dugo ay may buhay na walang hanggan. Upang ipaliwanag ang kanyang ibig sabihin ay sabi niya'y, ang mga salitang sinalita ko sa inyo ay pawang espiritu at pawang buhay. Tinanggap ni Jesus ang kautusan ng kanyang Ama. Isinakabuhayan ang mga alituntunin noon sa kanyang buhay. Inihayag ang espiritu noon at ipinakita ang mapagpalang kapangyarihan noon sa puso. Sabi ni Juan, nagkatawang tao ang Berbo at tumahan sa gitna natin. At nakita namin ang kanyang kaluwalhatian, kaluwalhatian gaya ng sa bugtong ng Ama, napuspos ng biyaya at katotohanan. Ang mga tagasunod ni Kristo ay kinakailangang maging kabahagi ng kanyang karanasan. Kinakailangan nilang tanggapin at isakabuhayan ang salita ng Diyos upang iyon ay maging layuning kapangyarihan ng buhay at pagkilos.
Sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Diyos, sila ay kinakailangang mabago sa kanyang wangis at ihayag ang mga katangian ng Diyos, at kung hindi ay walang buhay sa kanila. Ang espiritu at gawain ni Kristo ay kinakailangang maging espiritu at gawain ng kanyang mga alagad. Ang kordero ay kinakailangang kainin na may kasamang mapait na gulay bilang tumutukoy sa kapaitan ng pagkaalipin sa Ehipto. Ganon din naman, kung tayo'y kumain kay Kristo, iyon ay kinakailangang may pagsisisi ng puso dahil sa ating mga kasalanan. Makahulugan din ang paggamit ng tinapay na walang lebadura. Iyon ay binanggit kalakip ng batas tungkol sa Paskwa at mahigpit na sinusunod ng mga Hudyo sa kanilang kaugalian, na walang lebadurang masusumpungan sa kanilang bahay sa panahon ng kapistahan. Ganon din naman ang lebadura ng kasalanan ay kinakailangang maalis sa lahat ng tatanggap ng buhay at sustansya mula kay Kristo. Kaya isinulat ni Pablo sa iglesia sa Korinto, "Alisin ninyo ang lumang lebadura upang kayo'y maging bagong limpak, sapagkat ang kordero ng ating Paskwa ay naihain na. Sa makatuwid bagay si Kristo. Kaya nga ipangili natin ang pista, hindi sa lumang lebadura, ni sa lebadura man ng masamang akala at ng kasamaan, kundi sa tinapay na walang lebadura ng pagtatapat at ng katotohanan." Bago magkaroon ng kalayaan ang alipin ay kinakailangang magpahayag ng kanilang pananampalataya sa pagliligtas na malapit ng maganap. Ang tandang dugo ay kinakailangang mailagay sa kanilang mga bahay at kinakailangang ihiwalay nila ang kanilang mga sarili mula sa Ehipsyo at matipon sa sarili nilang mga bahay. Kung ang mga Israelita ay sumuway sa alinman sa ipinag-uutos sa kanila, kung kinaligtaan nilang ihiwalay ang kanilang mga anak mula sa mga Ehipsyo, kung sila'y pumatay ng kordero subalit kinaligtaang magwisik ng dugo noon sa haligi ng kanilang bahay, o kung may isang bumabad sa kanilang bahay, hindi sila magiging ligtas. Maaaring sila'y tapat na naniniwalang kanilang ginawa ang lahat ng kinakailangang gawin, subalit ang kanilang pagtatapat ay hindi makapagliligtas sa kanila. Ang lahat ng hindi sumunod sa utos ng Panginoon ay mawawalan ng kanilang panganay na anak sa kamay ng tagapuksa.
Sa pamamagitan ng pagsunod, ang mga tao ay nagbibigay ng katibayan ng kanilang pananampalataya. Ganon din naman ang lahat ng umaasang maliligtas sa pamamagitan ng kabutihan ng dugo ni Kristo ay kinakailangang makadama na sila ay may dapat gawin upang makamtan ang kanilang kaligtasan. Samantalang si Kristo lamang ang makatutulong sa atin mula sa kaparusahan ng pagsalangsang, tayo ay kinakailangang umalis mula sa pagkakasala tungo sa pagsunod. Ang tao ay kinakailangang maligtas sa pamamagitan ng pananampalataya, hindi sa pamamagitan ng mga gawa. Ganun pa man, ang kanyang pananampalataya ay kinakailangang mahayag sa pamamagitan ng kanyang mga gawa. Ibinigay ng Diyos ang kanyang anak upang maging pangbayad sa kasalanan. Kanyang inihayag ang liwanag ng katotohanan, ang daan ng buhay. Nagbigay siya ng mga kailangan, palatuntunan, mga karapatan, at ngayon ang tao ay kinakailangang makiisa sa mga kasangkapang ito ng pagliligtas. Kinakailangan niyang pasalamatan at gamitin ang mga pantulong na ipinagkaloob ng Diyos, ang paniwalaan at sundin ang mga utos ng Diyos. Samantalang isinasaysay ni Moises ang mga kaloob ng Diyos para sa kanilang ikaliligtas, ang bayan ay nagyukod ng ulo at sumamba. Ang masayang pag-asa ng kaligtasan, ang nakakatakot na kaalaman ng nagbabantang hatol sa mga nang-aapi sa kanila, ang mga dapat alalahanin at gawin, kaugnay ng mabilis nilang pag-alis. Ang lahat sa panahong yaon ay nilamon ng pagpapasalamat sa mapagpala nilang tagapagligtas. Marami sa mga Ehipsyo ang naakay upang kumilala sa Diyos ng mga Hebreo bilang natatanging tunay na Diyos. At ang mga ito ngayon ay nakiusap na pahintulutang kumalong sa bahay ng mga Israelita sa panahon ng pagdaan ng tagapuksang anghel sa lupain. Sila ay malugod na tinanggap at itinalaga nila ang kanilang mga sarili na mula ngayon ay maglilingkod na sila sa Diyos ni Jacob at umalis mula sa Ehipto kasama ng kanyang bayan. Sinunod ng mga Israelita ang mga utos na ibinigay ng Diyos. Mabilis at palihim na ginawa nila ang kanilang paghahanda para sa kanilang pag-alis.
Ang kanilang mga sambahayan ay tinipon. Ang korderong paghandog sa Paskwa ay napatay na. Ang laman ay inihaw na sa apoy. Ang tinapay na walang lebadura at ang mapait na gulay ay naihanda na. Ang ama at saserdote ng sambahayan ay nagwisik na ng dugo sa mga haligi ng pinto at sumama sa kanyang sambahayan sa loob ng bahay. Sa pagmamadaling may katahimikan, ang kordero ng Paskwa ay kinain. May sindak na nanalangin at nagbantay ang bayan. Samantalang ang puso ng panganay, ang pagkakasilang mula sa malakas na lalaki hanggang sa maliit na bata, ay kumakabog na may di mailarawang pagkatakot. Yakap-yakap ng mga ama at ina ang mahal nilang panganay na anak, samantalang iniisip ang kilabot na mangyayari sa gabing iyon. Subalit walang tahanan ng mga Israelita ang dinalaw ng pumapatay na anghel. Ang tanda ng dugo, ang tanda ng pag-iingat ng tagapagligtas, ay nasa mga pinto nila, at ang pumupuksang anghel ay hindi pumasok doon. Nang kinahating gabihan ay nagkaroon ng isang malakas na hiyawan sa Ehipto, sapagkat walang bahay na di mayroong isang patay. Ang lahat ng panganay sa lupain, mula sa panganay ni Paraon na nakaluklok sa kanyang luklukan, hanggang sa panganay na bilanggo na nasa bilangguan. At lahat ng panganay sa mga hayop ay pinatay ng mamumuksa. Sa buong malawak na kinasasakupan ng Ehipto, ang pagmamataas ng bawat sambahayan ay ibinaba. Ang mga iyak at hagulgol ng mga nagdadalamhati ang pumuno sa kapaligiran. Ang hari at ang mga nanunungkulan sa palasyo, na namumutlang mga mukha at nanginginig na mga bisig ay namangha sa di masawatang lagim. Naalaala ni Paraon kung paanong minsan ay sinabi niya, "Sino ang Panginoon na aking pakikinggan ang kanyang tinig upang pahintulutan kong yumaon ang Israel? Hindi ko nakikilala ang Panginoon at saka hindi ko pahihintulutang yumaon ang Israel." Ngayon ang pagmamataas niyang humahamon sa kalangitan ay ibinaba sa alabok. Kanyang tinawag si Moises at si Aaron sa kinagabihan at sinabi, "Kayo'y bumangon, umalis kayo sa gitna ng aking bayan, kayo at sangpu ng mga anak ni Israel, at kayo'y yumaong maglingkod sa Panginoon, gaya ng inyong sinabi. Dalhin ninyo kapwa ang inyong mga kawan at ang inyong mga bakahan, gaya ng inyong sinabi. At kayo'y yumaon at pagpalain din naman ninyo ako." Ang mga tagapayo at mga tao ay nagmakaawa din sa mga Israelita na umalis. Lisanin ang lupaing Ehipto at kanilang sinabi, "Baka kaming lahat ay mamatay."